Okay, good morning po sa inyong lahat. Ito po ang ating channel, ang Tavzung Viewpoint. Again, nagbabalik po tayo sa ating talakayan ngayon sa mga issue na nababasa natin sa online and then nababalitaan natin sa mga mainstream media. So again, meron po ako nabasa, no? Ano tayo, mag-re-react tayo dito sa nabasa natin. So nakalagay po dito sa binasa natin, Marcos at midterm, I want to be respected, but maybe fear is better. So, ito po ay isang interview na podcast interview na sinagawa doon sa ating presidente. So, magbasa po tayo dito, nakalagay dito sa kanyang ano is, for Marcos, the poll taught him lesson that people were tired of politics. They wanted to see the government work. Disappointed ang tao sa serbisyo ng gobyerno. Hindi nila nararamdaman masyado, mabagal ang galaw. Yun po yung statement ng ating presidente. The president acknowledged focusing on long-term project which maybe have limited emphasis on more immediate concern like food price, healthcare, etc. But Marcos' frustration didn't stop at the election. Okay. In the case, he said even simple directive run into red tapes. So, ang statement po dito ni President, yung ano, yung nakakagulat guys, ito nakalagay dito. Pagka inutos daw ng CEO, ng boss, tapos na. Pagka siya daw yung nag-utos, marami pa akong kukumbinsihin. So, yun yung <laughs> statement ng ating presidente. So, ibig sabihin, kino-compare niya yung sarili niya sa <clears throat> utos ng isang CEO ng isang private company versus sa kanya bilang isang presidente. So, pag daw yung CEO ang nag-utos, tapos ka agad. Ibig sabihin, sunod ka agad yung inutusan. Samantalang siya, na presidente ng Pilipinas, eh ano, ang dami pa niyang pinapakiusapan, ini-explain na. So, ibig sabihin, makikita po natin dito yung kanyang style ng presidency na hindi talaga, ano, hindi talaga siya medyo sad to say, ano, hindi siya nire-respected as President of the Philippines. So, ibig sabihin, yung point niya dito na sinasabi na kinakailangan na medyo magpakita siya ng toughness and maybe dapat daw katakutan siya bilang isang presidente is sa tingin ko ina-address ito dun sa mga <laughs> opisyal ng gobyerno na under his command. Okay? So, yun po yung nilalaman dito ng ano. Pero kasi may mga interpretasyon kasi na baka yung sa statement na yun eh sinasabi na baka sumusunod na siya dun sa yapak ng kanyang ama na ano na kinatakutan nung siya namumuno yung Marcos Sr. na naging ang naging legacy ay kinakatakutan kasi dahil nag-declare siya ng martial law or naging nawalan ng malayang karapatan yung mga mamamayan. Yun po yung legacy ng ano. Kasi maaari po kasi itong gamitin itong statement niya ng mga anti-government, sasabihin na ayan na yung ating presidente, nagbabanta na, sumusunod na sa yapak ng kanyang ama na nag-launch ng martial law nung araw. So again, minsan po itong context na to dapat mabasa natin na na according dun sa <laughs> talaga sa meaning ng statement. Hindi ito dapat binibigyan ng ibang interpretasyon. So again, yung mga nagbabasa sa atin or yung mga tayong mga nasa social media, tapos makakabasa tayo ng another interpretation nitong statement na ito ng Pangulo. So gagamitin na naman ito bilang fake news, disinformation at false narrative. So para masiraan na naman ang gobyerno. Ganun naman po umiikot yung sistema. Kaya napansin po natin itong statement na to na so kailangan natin bigyan ito ng parang commentary. So kasi maaaring magamit na naman ito na pang laban dun sa gobyerno bilang another pangsisira na naman. So may iba-iba kasing interpretasyon, lalo na kung anti-government at tapos makakabasa ng ganitong headline, pwedeng bigyan ito ng interpretasyon na hindi maganda at again makakasira na naman sa gobyerno, sa leadership. At the same time masisira naman yung mga plano ng leader ng ating gobyerno na ituloy yung mga pulisiya para unahin yung makakatulong sa ating bansa para mas umunlad tayo. Again, another distraction na naman po ito pag ito ay nagkaroon ng misinterpretation na naman mula doon sa mga anti-government group na ang purpose lang talaga ay siraan yung leadership ng gobyerno. Again, makikita na naman po natin ito na isang way para magkaroon na naman sila ng puntos laban dun sa ating gobyerno na umiiral ngayon. Again, tayo po dito sa ating channel, tayo po dito, any attempt po na sirain yung sistema ng gobyerno, whether sa false information, disinformation, at saka fake news, yan po ay ating nilalabanan. So naniniwala po kasi tayo na pag ang siniraan ang liderato ng isang gobyerno, apektado po dyan yung yung governance. At saka yung siyempre pag apektado yung governance, maapektuhan din po yung ano natin, yung policy ng leadership ng gobyerno na makatutok doon sa pag-unlad ng bayan at hindi yung mga ganitong chismis na pamumulitika. So again, yung pong midterm election, nakita natin doon ang especially doon sa national level yung Senado. So makita po natin doon split yung naging pagboto ng taong bayan. Ibig sabihin, doon pa lang makikita natin sa midterm election, doon yung po yung parang pinaka tinitingnan nating grado ng sentimento ng taong bayan kung paano sila yung damdamin nila ay nagre-reflect kasi yan sa pagboto eh. So makikita natin split yung naging pagboto. So marami dun po sa mga opposition daw sila. Marami doon ay mga anti-government na maituturing natin. So yun po yung naging decision. Ibig sabihin, yung opinion dito ng ating presidente is disappointed siya kasi nga yung kanyang line-up na supposedly na gusto niyang manalo sa Senado na inaasahan niya makakatulong sa kanya para ma-create yung ganyang yung mga gusto niyang mga policy na ma-implement sa pagtatapos ng kanyang termino kasi 3 years na lang po ang natitira dun sa ating leadership ng Pangulo. So ibig sabihin nasa ano na po siya, last stretch na ng kanyang panunungkulan. So dapat nagpo-focus na siya dun sa policy na sa tingin niya ay mas may impact doon sa mamamayang Pilipino. Yung tinatawag na legacy na iiwan niya na at least masasabi niya na pagtatapos ng kanyang termino na ito yung aking nagawa, ito po ay para sa bayan at maraming taong bayan ang nakinabang dito. So doon na dapat siya nakapokus at hindi na nakapokus dito sa mga pamumulitika, yung mga intriga, politickings na yan. Dapat hindi na po dyan nagpo-focus ang presidente. Kaya mapansin po natin dun sa ibang statement niya, gusto niya na magkaroon ng matahimik na political atmosphere dito sa ating bansa. So tigilan na natin yung mga away na politika yan. Ang problema po ngayon is yung ating Vice President, which is very vocal na paglaban niya sa gobyerno. Tuturing natin na anti-government sentiment niya kasi nga dahil po sa kanyang kinakaharap na kaso, yung impeachment. So understandable na po yan. So nasa mahirap na sitwasyon po ngayon ang presidente. So ano ba yung uunahin niya? Uunahin ba niyang idepensa yung kanyang liderato? Or uunahin niyang i-implement yung mga gusto niyang mga policy na makakatulong dun sa pag-uplift ng sambayanang Pilipino. Kasi yan po yung kanyang dilemma ngayon. Kasi ibig sabihin, since hindi niya secured yung line-up ng kanyang mga sinusuportahan na politician na possibly tutulong sa kanyang legacy government na maiiwan, eh doon siya nagkakaproblema ngayon. Plus ang nangyayari pa po dahil sa prevalent ng fake news, disinformation at false narrative laban sa kanyang administrasyon, mas lalong bumabagsak po yung kanyang popularity. So again, yan po yung dito po sa ating channel, dyan po natin itinututok yung effort natin yung sa pagpapaliwanag ng mga epekto ng fake news, disinformation at false narrative na pinapakalat sa social media. So kahit anong gawin po ng gobyerno, kahit anong gawin mabuti, kahit mag-focus doon sa pag-unlad ng bayan, kung may mga detraction po na ganyan, na fake news, disinformation at false narrative, walang saysay yung effort ng leadership ng gobyerno. So kasi nauubos yung kanyang oras dun sa pagdepensa dun sa mga paninira dun sa gobyerno natin. So again, kaya nga po dito sa ating channel, pinipilit natin dito na ipaintindi sa ating mga kababayan na dapat po tigilan na natin ang pagsuporta dun sa mga tinatawag na political personality. Kasi again, yung sobrang-sobrang pagsuporta po na yan, kasi yung mga political personality niya, sila, aminin man nila o hindi, sila yung source ng mga destabilization, mga fake news, disinformation para siraan yung ating gobyerno. Sa kanilang source yan. Again, sino naman ang makikinabang pag nasira yung gobyerno natin? Di ba yung mga political personality na may interest na sila yung humalili doon sa current administration. So sila po, sa kanila po nanggagaling yung mga ano na yan. Aminin man niya hindi yan. Kasi ang fake news, disinformation na paninira doon sa current administration, sino ba ang magbe-benefits niya kundi yung mga anti-government na pumupwesto na pumalit sa administrasyon. Ganun po yung sistema dyan eh. Kaya dapat maunawaan ng ating sambayanang Pilipino yung ganyan mga scheme na ginagamit yung fake news, disinformation at false narrative para siraan yung gobyerno, yung effort ng gobyerno sa mga pamumuno dun sa ating bansa. So nadidiskaril po yung momentum ng pag-angat ng ako. Yun lang po ang concern natin dito sa ating channel eh. Yung patuloy na yung momentum ng pag-angat ng ekonomiya ng bansa natin. Yun lang po ang after natin dito sa ating channel. So lahat po ng effort para siraan yung gobyerno sa kanyang policy sa pagpapaunlad ng bayan, yan po ay ating nilalabanan. So yan po yung ating advocacy dito sa ating channel. So sana po maintindihan ninyo Ang kahalagahan ng policy na nakatutok doon sa pagpapaunlad ng bayan at hindi sa pamumulitika. Nauuwi lang po kasi yung mga pamumulitika na yan dahil doon po sa ating mga pagsuporta sa mga political personality, yung sobrang pag-a-idol. Doon po nag-uumpisa yung pagkadiskaril ng momentum ng ating bansa. So sa mga naniniwala po dyan na ang tanging paraan ay pagsuporta natin sa institusyon ng gobyerno, yun po ang nararapat eh, hindi yung pagsuporta sa political personality. Again, darating na naman po, malapit na, July, June ata ang June mag-i-start yung impeachment kasi 20th Congress na po tatalakayin yan. So ibig sabihin, iinit na naman po yung sitwasyon. So ibig sabihin tayo mga taong bayan, ano tayo, maging kalmado tayo, maging neutral tayo dyan kasi yan, proseso yan po sa batas. So dapat hindi tayo nakikimeron dyan na nakikiralo, etc. etc. Obserbahan po natin yung magiging result. At saka huwag tayong makiisa doon sa mga panawagan na magpabagsak ng gobyerno kasi maling-mali po yan eh. Yan po ay ang ekonomiya lang ng bansa, ang buong bansa lang maapektuhan dyan at eventually sino bang tatamaan dyan? Yung mga tayo, mga ordinaryong tao. Hindi yung mga political personality, hindi po kasali yan dyan, maniwala kayo. Diba? So huwag tayo magpagamit bilang sambayanang Pilipino sa mga political personality sa pamumulitika. Again, pag nakakita po tayo ng mga fake news, disinformation, false narrative na ang intention lang talaga isiraan ng gobyerno, huwag na po natin yan i-engage, huwag na tayo mag-comment yan kasi nga, ano yan eh, paninira lang ng gobyerno, obviously naman, di ba? So yun lang po ang ating topic ngayon sa ating ano dito sa ating kinoment natin dito sa ating statement ng ating presidente na kinakailangan niya ng yung policy, yung kanyang ano, yung style ng kanyang pamumuno ay babaguhin daw niya at gagawin niya na ano, mas strict at saka dapat mas kinakatakutan. Yan po ay para dun sa mga kabinete lang niya. Hindi po yan pananakot sa taong bayan. Again, dapat ma-realize po natin yan, huwag tayo magpa ano dun sa mga insinuate dun sa mga ano na ay mag-aano na yung presidente, susunod na dun sa yapak ng kanyang legacy ng kanyang tatay. So again, ano po tayo dyan eh, dapat linawin kaagad natin ito. So sa totoo lang po, sobrang ano po ang ano eh, ang pananaw natin sa presidente, no, sobrang masyado siyang ano, nasa linya ng too safe, sobra siyang too safe, hindi siya yung tipo na ano na Nagpapakita ng kapangyarihan dun sa pamumuno. So, naobserbahan po natin yan, masyadong delay yung reaction niya sa mga fake news, disinformation. So, medyo a little too late siya pag nagre-react dun sa mga paninira sa kanya. So, again, siguro naman na-realize na niya ngayon na medyo kinakailangan niya magpakita, unahin niya yung pagiging toughness niya sa mga inuutusan niya, <laughs> di ba? Para sundin siya at katakutan. Yung mga katulad niyan, yung mga government official na nai-involve sa corruption, scandal, etc. Dapat yan, pinangangalandakan yung pagsita niyan, hinahabol sa korte, kinakasuhan hanggang sa mabilanggo. Dapat yung pinapakita ng administrasyon natin para hindi na siya seryosohin siya ng mga tao sa paligid niya. Yun po yung nakikita natin kailangan gawin dun sa last term ng kanyang pamumuno. Kasi malapit na ang 2028, saglit lang yan, 3 years na yan, parang isang pitik lang yan, presidential election na naman tayo. So, yun po. So, ano po yung masasabi ninyo dun sa statement na to? Ito ba yung magagamit ng mga anti-government para gawin na namang paninira dun sa gobyerno? Or tama lang na kinakailangan i-acknowledge ng presidente yung medyo side ng kanyang pamumuno na medyo mahina? Yun po yung ating katanungan. At kung may comment kayo guys, paki-comment lang po sa ating comment section. And then, sa mga hindi pa po nakasubscribe, please supportahan po natin ang channel and subscribe po. And again, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sa inyong lahat dyan, Luzon, Visayas, Mindanao, sa inyong lahat. Peace.